Gusto mo bang makasama si Mama?
It takes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world that I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits. They've forgiven my mistakes. I'm coming home, coming home. Tell the world I'm coming. Still far away
Ako po si Jana, galing po akong Dubai, six years po ako doon. Ah, so, yung buhay ko sa Dubai is hindi ganun kadali. Dati kong company, ah, naglilinis kami doon. So, after ng work ko, nagpupunta pa ako ng part-time. And bukod doon, nagtitinda ako ng kung anong pwede kong itinda kasi maliit lang yung sahod ko doon. So, yung sahod ko is pinapadala ko na lang sa pamilya ko. And yung mga kinikita ko sa part-time or sa ano, yun yung pinanggagastos ko. So, may time na inipon ko yung pera ko para mapagawa ko yung bahay namin. Then, after one year, thanks God dahil ah, natapos ko yung bahay namin. So, af- after nun, nag-isip na lang ako na mag-aaral ako dun sa Dubai para in case na magkaroon ako ng certificate is baka lipat ako ng ibang ah, trabaho. Ah, thanks God kasi after ng four years ko sa dati kong work is nakalipat ako ngayon na mas maayos na trabaho. Ah, mas naisipan ko na ngayon na gawing special yung pag-uwi ko dahil para din naman to sa kanila.
Hindi natin papatagalin pa dahil alam kong excited na excited ka na.
Siya- <laughs> Opo.
Excited na rin kami na ipakita sa mama mo at sa anak mo yung sorpresang ito na talaga naman sigurado matutuwa sila dahil bukod sa napakagandang sorpresa, actually, dapat ito ay nung Mother's Day pa.
Oh, oh,
Kaya lang medyo sa hindi inaasahang pagkakataon may mga nangyayaring mga hindi natin inaasahan.
na-delay.
Kaya ngayon July, pero it's uh, better late than never.
Late.
Ano po, ayan.
Yes po. Tama.
Siyempre, dahil lahat naman ay, uh, lahat ng buwan ay araw ng mga dakilang ina. Tama po ba?
Tama po.
Ayan. <laughs> Ayan. Hindi natin papatagalin pa at uh, ihahatid na natin ang sorpresang ito sa kanila. So, samahan niyo po kami na alamin ang magiging reaksyon ng kanilang, uh, ng kanyang uh, nanay at anak sa sorpresang ito. So, let's go. Samahan niyo po kami.
Ay, magandang araw po. Magandang hapon po. Kayo po si Mama Nanay uh, Yolanda.
Opo.
Yolanda Reyes. Dumating na po yung in-order niyo po.
Ano po?
Na mga laruan po na mga figurine.
Ano, ano siguro?
Sa inyo po nakapangalan eh, in-order sa mga sa Shopee ata ito, sa Lazada.
Magkano yun?
Nasa thirty mil po ang kailangan bayaran.
Sana.
Ay ano po, mataas po na parang figurine po, baga na cartoon, anime.
Eh, hindi ho ako nag-order.
Ha?
Hindi ho ako nag-order.
Ay paano po? Sa inyo po nakapangalan eh, tapos dito sa address na to. Parang ano po siya, laruan na parang figurine po ba, parang statue ba na anime na laruan na pang...
thirty thousand daw ng ano, babayaran
May Shopee po kayo, Lazada.
Hindi man ako nag-order eh.
Sino pong gumagamit ng cellphone nyo?
Ito, ikaw ba umorder?
Meron po ba kayo sa bata? Baka po siya nag-order kasi pambata po yun eh.
Di ba ginagalaw ni Ento? Di mo ginagalaw?
Nasa thirty.
Baka na ano doon ni Ento. Nasaan ho yun?
Nandito po sa sasakyan. Eh, kaya nga po, hindi po yung ibalabas. Kung wala pong bayad. Sino po bang gumagamit ng cellphone nyo? Baka po napindot ng inyong apo o ng anak nyo.
Gamit ko yung iPad ko.
Ikaw ba, Bunso, ang gumagamit ng cellphone ni Lola?
Nakaka-order ba?
Baka naman nag-order ka. Ba nag-order ka ba sa Shopee ni Mga ni Lola? Hindi.
Nakalive pa pa, Enzo.
Eh, ano yun eh, laruan, pambata. Hindi ka ba mahilig sa mga laruan? Ano po kaya yun? Pakita ko sa'yo. Nay, pakita ko po sa inyo. Dito po kayo, para makita niyo.
Kaya na mahirap sa'yo, Ento eh.
Dito po kayo, papakita ko po sa inyo, Nanay.
Tignan nyo. Nag-order ka ba niya, na? Tara, tingnan natin. Titingnan ko ako. Pag-open. Tingnan natin. Ha? Wala kayo order? Tara, tingnan natin. Baka hindi naman po ano yan, pwede mo na tubig.
Tubig, tubig si Nanay. Nanay, okay lang po yun kung ano, ibabalik na lang po natin.
Ala naman po yun, nanay. Baka daw pwedeng ibalik naman pag
Ibabalik na lang po natin, Nanay.
Pag gano'n namin na lang, cancel lang yun.
Kita nyo na.
Ito lang po, pakita ko na po sa inyo.
Kuya, pakita nyo na.
Ito po, Nanay, oh.
Ay, tingnan mo. Tingnan mo na, tingnan mo.
Tayo, titignan mo na.
Tingnan mo na. Hoy, tingnan mo na, oh. Hoy, tingnan mo na, oh. Nanay,
Ang dami!
Na, ninenervous tuloy. Ako, Nanay, sorry po, Nanay.
Kakain na tayo sa Ganda! Wow! Hindi na meron ang dami kong in-order.
Wala pong babayaran, nanay. Painumin ko lang tubig si nanay.
Kaya walang thirty thousand na babayaran.
Wala pong babayaran, nanay.
Thirty thousand.
Dami na.
Wala naman. Wala naman pala eh. Maupo ka na na. Ano yung
Dito ka po, nanay. Lagyan niyo po tubig.
Nana, higa na yan. Higa na. Ha?
Yan.
Pagkatapos yan, bayaran mo yan, ha? thirty thousand, thirty thousand yan.
Wala, wala, wala pong babayaran. Kunwari lang po yun, nanay. Pasensya na po, ha.
<laughs> Diretso na.
Ayan. O, pwede ka pong maupo dito, nanay. Pag nanay, upo ka pa dito.
Pag umuwi tayo, pag umalis yan, thirty thousand yan.
Nay, upo ka po dito, nanay.
Hindi na.
Ayan. Ayan. Belated Happy Mother's Day. Ang totoo, matagal na po itong nakaplano. Nagkataon na marami lang uh, may hindi inaasahang pagkakataon. Ano po? Meron po kayong bouquet of flowers. Hawakan niyo po. Happy Mother's Day belated! Wow! At syempre, may regalo din po yan na bubuksan. Ano po? Ayan, buksan niyo po ito.
Ano kaya kaya naman?
Oh, huwag na po kayo mag-alala. Wala na pong babayaran, nanay. Relax na po kayo. <laughs> Ayan, upo po kayo dito, nanay.
thirty thousand.
Upo po kayo.
Ito, madulas na dyan.
Ayan, dito po, oh. Dito po. Upo po dito. Ayan. At syempre, ayan, buksan niyo po. Ikaw din po, so, meron ka din, oh. Ayan. Oh. Buksan mo.
Oh, oo, best. Oh. Sino ka?
Wow!
Pakita nyo dito, pakita nyo dito.
Wow! At syempre, para din daw po sa nagpadala ng sorpresa, kayo daw po ang reyna ng kanyang buhay! At syempre, kayo din daw po ang best mom ever! Wow! Ayan! Oh, ladies and gentlemen, please welcome Queen Yolanda!
Oh. Oh. People of Angat, Bulacan, we have Best Mother and Best Son Award! And this certificate is awarded to Nanay Yolanda Reyes. Ikaw ang pinakamatapang at pinaka-the best na nanay para sa amin at lola para sa mga apo mo. We love you, Nanay. Awarded by ng mga anak at mga apo. Galing po pala sa inyong mga anak at mga apo. Kamusta po yung pakiramdam para po sa inyong mga anak at mga apo? Kayo daw po ang best nanay sa buong mundo. Ha? Walang masabi. At syempre, best son goes to Raven Jacob Alcantara. Ikaw ang pinaka-the best na regalo na natanggap ko. Kahit malayo tayo, lagi kang nasa puso ko. Ikaw ang the best na anak para sa akin. I love you, anak. Awarded by, kanino galing? Mami? Mami Jana! Oh, kamusta yung paki- ano pang uh, nickname ni Raven?
Thank you, kamo, mami.
Raven? Raven. Oh. Ano gusto mo sabihin kay Mama?
Mami, kamo.
Para daw kay Mama, ikaw daw ang pinaka the best na anak.
Mami, thank you, kamo, please.
Ano gusto mo sabihin kay Mama?
Please.
Hmm, baba mo.
Ento.
Oh. Sige, baba mo lang.
Ento, please. Thank you, kamo, please.
Ano gusto mo sabihin kay Mama?
Please. Yay. Ento, please. Please na. Mami, kamo, mami. I love you, mami. Oh, thank you. Ah, please. Wala, di na makapagsalita.
Naiyak na si Kuya. Ah, bakit naiyak si Kuya? Kuya Ento, tawag? Ha, Kuya Raven? Bakit naiyak si Raven? Hmm? Ha? Miss mo na ba si Mama? Oh, nasaan ba si Mama? Nasaan si Mama?
Thank you, kamo, mami. Thank you. Please.
Gusto mo na ba umuwi si Mama? Hmm. Nagtatrabaho si Mama para mapag-aral ka. Ano po? Ayan. Sa ngayon, ito muna ang ano, dalawa. Oh, hugis puso na tsokolate. At meron pa kasama Dunkin' Donut. At may Jollibee at pizza na pagsasaluhan mamaya. At may regalo ka pa. Oh, buksan mo. Ah. Oy, yun!
<laughs> Nakita mo na ba si Mama? Nakasama mo na ba si Mama? Nayakap mo na si Mama? Hindi pa. Hindi pa. Gusto mo na bang makasama si Mama? Hmm. Oh, nanay, relax lang po. <laughs> Kinabahan si Mama. Siyempre, meron din ginto at tsokolate si Mother. Ano po? Ito niyo.
Nanginginig lang ito, gumagano na kanina, oh.
Ganun na siya kanina.
Ayan, oh. Labas mo.
O yan, ano kaya yun?
Wow! Ano kaya yun?
Wow!
Ano kaya yun?
Yay! May brief na bento!
<laughs>
Ay, damit!
Wow!
Yan, suot mo na.
May bagong t-shirt! Suot mo na!
Go! Magna-diving tayo mamaya!
Bukod sa napakagandang surprise ito, ay meron pang mas importanteng pinapaabot dahil gumawa po ng mensahe at nagpadala ng sorpresa. Ano po? Nabasa na. <laughs> Ayan. Tingin lang po kayo sa camera at isipin niyo po na siya yung kaharap niyo. Belated Happy Mother's Day sa iyo, Nay. Pasensya ka na kung late yung regalo namin para sa inyo. Gusto namin magpasalamat sa iyo dahil inalay mo ang buong buhay mo para sa aming magkakapatid hanggang sa mga anak namin. Wala kang katulad. Isa lang ang lagi kong hinihiling na sana ingatan mong mabuti ang iyong sarili. Yung mga gamot na kailangan mong inumin, bilhin mo lagi. Patuloy kong ipagpapa- ipagdadasal kay Lord na bigyan ka niya ng malakas na pangangatawan at mahabang buhay pa. Sobrang hanga ako sa iyo, Nay, kasi itinaguyod mo kaming mag-apat magkakapatid na isa sa dahilan kaya nasabi ko sa sarili ko na magsisikap ako at bubuhayin kong mag-isa yung anak ko. Mahal na mahal ka namin at gagawin ko ang lahat, maibigay ko lang lahat ng deserve mo. At para sa anak kong si Raven. Anak, sobrang miss na miss na kita. Sana naintindihan mo kung bakit maliit ka pa, wala na si, si mama sa tabi mo. Gustong gusto kitang makasama na. Gagawin ko ang lahat, maibigay ko lamang ang kailangan mo. Mahal na mahal ka ni Mami. Mag-iingat kayo at patuloy akong magpe-pray na sana makasama ko kayo. Love, Jana. Oh, naiyak na si Bunso. Ayan. Sa napakagandang sabi ni Mama, miss na miss ka na daw niya. Anong gusto mo sabihin kay Mama?
Ayan. Malayo ba si Mama sa'yo? Ha? Sabi ni Mama, miss na miss ka na daw niya. Miss na miss mo na rin ba siya? Gusto mo bang makasama si Mama? Hmm. Ayan. Kayo po, Nanay, sa napakagandang mensahe po ng inyong mga anak at ng iyong anak na si Jana, ano po gusto niyo sabihin sa kanya? Nanonood po siya.
Wala akong masabi.
Wala kang masabi. Nasaan po ba, ma'am, si Ma'am Jana?
Sabi ba?
Nasa Dubai. Matagal na po ba siyang nasa Dubai?
Anim na taon.
Anim na taon na. Kailan po ba siya huling nakauwi?
Hindi pa siya umuwi.
Ay, hindi pa siya nakakauwi sa ano ba?
Mula nung umalis.
Bali si, si Raven, dalawang taon pa lang, sa inyo na po siya lumaki.
Maliit pa siya, dalawang taon pa lang.
Oh.
Lahat ng apo ko sa akin lumaki.
Kamusta po yung pakiramdam na yung mga anak niyo, dati pinalaki niyo ngayon, yung mga anak, apo, anak naman nila sa inyo din, kayo ang gumagabay.
Hanggang kaya ko mag-alaga, mag-aalaga ako para sa kanila.
Yeah. Kamusta naman tong bata si Raven?
Mabait yung bata.
Mabait. Si Lola pala ang nag-alaga sa'yo.
Iyakin na lang.
Yan. Huwag ka nang umiyak. Anong gusto mo sabihin kay Lola, Mother's Day? Ha? Kausapin mo si Lola. Sabi mo, I love you, Lola. Sabi mo, I love you, Lola. Hmm. Iiyak lang. Siyempre, dahil uh, Mother's Day nung karaan, nung Mother's Day po ba, meron kayong cake? Wala, ngayon may dala tayo.
Meron ho, binigyan ho rin.
Ah, meron, meron din. Nakapag-wish po ba kayo? Nag-wish kayo? Ayan. Ito po ay uh, special na cake. Ano po? Dahil baka nakakatupad ito ng kahilingan. Yan. Nung nakaraan pong Mother's Day, ano po yung uh, hiniling niyo po?
Humaba po buhay ko para mag-alaga ng apo.
Oh, napaka-selfless naman ni nanay.
Para maalagaan pa lahat yung apo ko.
Hindi para sa sarili, kundi para daw sa lahat ng mga apo.
Para sa akin. Sa lahat ng apo ko, maalagaan ko.
Maalagaan niya po. Ah. Oh, kung meron ka pa pong ibang kahilingan, isipin niyo pong mabuti. Oh, sabay niyong hipan, hipan, oh. One, two, three! Oh! Sino-sino po ba ang ating mga kasama na naroon ito? Napakasigla ng ating crowd. Yeah! Sino-sino po ba kayo po ba ay mga kapatid po?
Kapatid.
Kapatid po ni nanay. Oh, si, sino po muna kapatid ni nanay? Samahan niyo po kita. Ayan. Yeah. Sabihin mo si mother. Hindi na kayo. Mga apo. O baka mag, may message kayo kay Lola. Oh, ikaw na lang puso. Nagpe-present tayo, nagre-raise mo ng hand.
Sabihin mo! Ano sasabihin mo, Tita Yoli?
Oh, wait lang. Ano pangalan mo muna? Dito ka harap. Ano pangalan ni ate?
Zia po.
Zia. Anong tawag mo kay Lola?
Um, Nayoli lang po.
Ha? Nanay Yoli.
Nayoli.
Oh, nung nakaraang Mother's Day, nag-message ka na ba kay Nanay Yoli?
Hindi pa po.
Oh, ngayon mo may message si Nanay Yoli. Ngayon, ah, oh, ano gusto mo sabihin kay Nanay Yoli?
Congratulations po. Happy Mother's Day.
Thank you. Kiss.
O naman! Ikaw naman! Ikaw naman! Mag-diving tayo mamaya!
<laughs>
Ako umiyak! Tapos maglaro tayo mamaya. Sige! At
Okay. Nasaan po yung isa pong anak na narito? May anak po ba narito? Anak na narito?
Okay, na!
Ayan. Sige po, ikaw po muna. Ayan. Ma'am, ano pong pangalan niyo po? Dito po tabihan niyo si Mother.
Jel po.
Ma'am?
Jel. Jenny Lynn po.
Ma'am Je- Jenny Lynn. Ay, kayo po yung ating kasabwat. Siya, alam niya at ng
Hmm.
Kaya pala rin mga iri.
lahat. <laughs> Ayan. Ano po tawag niyo kay nanay?
Nanay Yoli po.
Nanay.
Nanay.
Nung Mother's Day po, nag-message na kayo kay nanay? Ayan. Baka po, pwede niyong ulitin ulit yung naging mensahe niya at kung meron pa kayo yung gustong idagdag. Kausapin niyo si Nanay Yoli.
Ah, nanay, alam mo yon, thank you po sa lahat. Kasi siya po yung tumayong nanay at tatay sa amin magkakapatid. Thank you po. Alam, alam po niya yun na mahal na mahal namin siya. Lahat din gagawin namin para sa kanya. Lahat ng makakaya namin na ibigay, ibibigay din namin. Masuklian lang po yung mga nagawa niya sa amin talaga. Ay sakripisyo. Ang dami po niya kasi sakripisyo para lang po lumaki kami.
Mm-hmm.
Iyon po. Yun lang.
Bali siya na rin yung nanay-tatay sa inyo ng mga bata pa kayo.
Siya po.
Wow. Meron ka bang gustong ipangako kung meron man kay nanay?
Ah, ano po, yun yung lagi namin pinag-uusapan na pagtanda niya, huwag po siya mag-alala dahil lahat po kami magkakapatid. Talagang aalagaan po namin siya.
Oh. Sa inyo pong kapatid, sino pong mas matanda sa inyo ni Ma'am Jana?
Ako po, kasi bunso po siya.
Ikaw po. Bunso po siya. Panonoodin niya po kayo. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Ayun, Jana, alam namin na lahat na, lahat ng kaya mong gawin, ginagawa mo din para kay nanay. Parang ang dami mo, ang dami na po niya nagawa para sa nanay namin. Lahat po siya ang talagang ano, siya po ang lahat ng nakakaisip ng mga ganyan. Kaya proud na proud po kami sa kapatid namin na yan kasi ang lakas po ng loob niya, lahat po ng gusto niyang gawin, nagagawa po niya. Kaya thank you, Jana. Thank you po. Sa, thank you sa lahat. Yun, sa pagmamahal din niya kay nanay. Thank you. Yun lang.
Thank you po, ma'am. Ayan. Sino pa po, sir?
Kuya Eric.
Okay. Ayan. Ito po si Ma'am Jana.
Ate po namin yan.
Ah, wala si Ma'am Jana ngayon. Hmm. Paano ba iharap ko?
Ayan. Ma'am, magandang araw po. Sino po ang kapa- Kayo po ang panganay na anak?
Hindi, ang panganay ko yun.
Ha? Ah, pangalawa po. Ano po pangalan niyo po? Ayan. Maririnig po kayo ng inyong nanay. Ano pong gusto niyong mensahe niyo po sa kanya?
Ah, yung masasabihin ko, sabi ng lahat ng kapatid ko isa, yan ang ano, the best mom namin talaga.
<laughs>
Yun lang.
Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo. God bless po sa inyo dyan sa Dubai. Ayan, kuya. Ayan, kuya, ayan, maraming salamat po.
Mayayain kasi ito. Mayayain.
Ano po ang pangalan niyo, sir?
Jolly po.
Sir?
Jolly po.
Jolly.
J O L L Y.
Ayan, Sir Jolly. Jollibee.
Jolly.
<laughs> Ayan. Ngayon po, uh, nung nakaraang Mother's Day po, nagmensahe na po ba kayo sa inyong nanay?
Nagpunta lang po kami.
Ah, ngayon mo isabihin yung gusto mo sabihin para bilang panganay ng anak kay nanay.
Hindi kasi ako marunong nahiya ako. Ah, sige. Eh, nanay, eh, maraming salamat.
Masabi mo si nanay.
Kahit napakapasaway ko, ah, nandiyan ka pa rin. Wala akong ginawang, ano, kahit pa paano, sa mga anak ko, pinaalagaan din. Sa best ka pa rin naman, nanay eh. Um, na, ano naman, kahit po wala yung mga anak ko, talagang nandun po kayo, hindi niyo ako pinapabayaan. Kahit talagang napakapasaway ko. Yun lang po naman. Salamat.
Pangako mo lang sa akin, huwag ka na iinom.
No.
Yun lang, masaya na ako.
Oh, binalag. <laughs> Binanggit pa talaga ni nanay.
Yun lang, yun lang ang hiniling ko.
Yun na lang po.
Huwag na uminom, ayos na sa akin.
Okay lang yun.
Opo.
Sa inyo po mga kapatid, nasa Dubai, ano po gusto niyo sabihin sa kanila?
Ayun. Jana, Joy, ah, thank you din. Kasi, ah, pag wala yung mga gamit ng panganak ko, talagang kayo yung nakasuporta para sa akin. Yun lang. Yun lang. Maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Talagang kahit pa paano, hindi niyo talaga ako pinabayaan kahit kailan. Yun lang. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Yun lang. Oh, pero okay na po. Mahiyain ako.
Maraming salamat po sa Georgia. Ang ganda ng mga mensahe mo.
Ay, mahiyain po.
Wala na po bang gusto magbigay ng mensahe? Okay, mga ano. Wala na. Bukod po dyan,
Mag-picture tayo.
yan. Buso, dito ka buso ulit. Hawakan mo muna dito yan. Yan. Dahil meron pang mala- mas malaking regalo. O yung laruan, di ba sabi ko sa kanila kanina, may malaking laruan. Nandito lang sa likod.
And the blood will
No?
Sino ba yan?
dry underneath my nose, and the wind will rise.
Nandito po yung regalo nyo malaki. Surprise!
I need you like water, like breath, like a rain. I need you.
Happy na si Raven!
Basa.
Oh. Ma'am Jana, kamusta ba yung pakiramdam?
Ate, dala mo.
Finally, nayakap niyo na yung mga anak niyo.
Nanginginig ako.
<laughs>
Ang tagal-tagal ko sa loob.
Kaya nga, wala siyang ano. Nung binabasa ko yung mensahe mo, naiyak na lang siya. Tapos sinasabi niya, miss na miss ka na daw niya. Ano po. Bukod po sa napakagandang mensahe niyo, wala na po ba kayong gustong idagdag sa kanya? Sabi. Wala na.
Kaklase na lang at malaki na sa iyo. Oh, oh kaklase na lang sa
Oh, mga ka-surprise buddies, tayo ay sama-samang nakisaya sa surprise ng pagmamahal. Personal na dinala ang sorpresa para kay nanay at sa kanyang anak. Paborito ko. Ayan. Bye-bye po tayo! Bye-bye! Thank you! Salamat! Nasurpresa din silang lahat!
Best Shoppers, everyone, let's spread happiness and love.